Guys, welcome to my vlog. Please click the yellow basket.
Nagbebenta ka pa pala. Akala ko vlogger. Seller pala to.
And it's my birthday today, so kasama si Ma'am Joby from
General Luna.
General Introduce ko sa Carranglan yan. So, good morning! What's up? So for today's video ay papunta na kami sa airport sa Clark. And kagaya nga po ng uy, <laughs> kagaya nga po ng pinost ko ay meron tayong ipamimigay na thirty pieces ng notebook and pen and thirty pesos each student for my thirtieth birthday. So ayun, nakapamigay na po ako kanina and kahapon kay Ma'am Jovi na mga ilang mga piraso. And so for today sa biyahe, samahan niyo po kami kung sino yung mga madadaanan nating mga bata na pwede nating pasalubungan. Ay, pasalubungan. Na pwede nating bigyan. Regalo ko sa anak mo.
Thank you! Itong dalawa.
Yeah.
Thank you!
Tapos may baon din sila. thirty pesos.
Ano? Yeah!
Tag thirty sila for my thirtieth birthday. Bigay mo yan, ha?
Oo naman! My God!
<laughs> Bye-bye. Thank you, Ma'am Lisa.
Thank you, Nolly!
Bye-bye. Yun lang. See you. Bahala na siyang hatiin. Kailangan ibigay mo yan. Kasama yan, ha? <laughs> Bye-bye. Sabi mo naman, happy birthday.
Happy birthday!
<laughs> Bye-bye. This is Roma. I have gift with your child. To your child.
Ano ba yan?
Wala, notebook lang. Saka ballpen para matuto siya magsulat.
Is scholar mo na kaya yung anak ko?
<laughs> So guys, nandito tayo sa isang branch ng Cebuana kung saan bibigyan natin yung anak ni Ma'am April. Kasi hindi ko naman sila mapupuntahan. Yes! Sama ka. Sige. <laughs> What's up? Hi, Ma'am April. I have gift for Matea and Daniel. I have gift for Matea and Daniel.
Tuwan-tuwa talaga sa'yo si Matea, my God!
Hope they like it.
Sabi niya, si Nolly, oh, meron ng bagong ano, vlog.
<laughs>
Happy birthday, Sir Nolly! Thank you!
Thank you, Tito Nolly. Happy birthday. God bless. Tito Nolly, happy birthday. God bless.
May notebook na kayo?
Happy birthday, Kuya Nolibee!
<laughs> Tapos pero guys nga pala, <laughs> yung notebook pala na binili ko, look at this one. It's so cute. Nilagyan ko siya ng logo. So, hindi requirement ng naka-follow, pero nakalagay dyan yung Facebook page ko and YouTube channel. Guys, kasi baka mabitin ako sa travel ko.
Mabilis ba mag-ano dito?
<laughs> So, may extra fun tayo. Magsasangla muna ako sa Cebuana. Ma'am Suzette, here I come! Cebuana Llanera. So guys, nandito nga pala sa J R, J R C. Cebuana Llanera, here's Ellie and uh, Cyril. Magsangla lang kayo dito. <laughs> Pag kinulang ang budget nyo, pag mag-a-abroad kayo, sangla lang sa Cebuana, di ba? May promo pa. <laughs> Nakakatawa rito guys sa Cebuana kasi <laughs> pinromote. O ayan, pagka magsasangla ka, pipirma ka dito sa may guhit sa plastic. Para pag tiniklop nila yung plastic na yan, o nakasilyado, sangla mo. Sangka pa, di ba? Cebuana na. Guys, para medyo, para medyo kinabahan yung estudyante. <laughs> Eh kasi pagkakahinto mo, nakatapat sa kanya, tapos ang tagal niya huminto. Tumitingin. <laughs> Hindi pa kami mga hold up ha. <laughs> Pero thank you. God bless you sa mga estudyante na yan.
Sakripisyo, tatawid pa.
Guys, may last three pa tayo. Bibigay ko na sa tatlong bata. Kasi paligo na kami ng sili.
Napakabait naman po ng vlogger na to.
Sumakses tayo, <laughs> guys. Dito kami sa S C T E X. Together with Mary. Thank you sa pagsama sa paghatid sa akin.
You're welcome.
<laughs> Nag-leave talaga siya ng isang araw para sumama maghatid sa akin.
Dito na tayo.
Ay, dito na pala tayo sa seven eleven. Bye!
What's up, guys? So for today's video ay lilipad tayo papunta ng Bangkok, hmm, Thailand. The first time, it's gonna be my first time for international travel. So sa mga magtatanong po, sa lahat ng mga first time, baka mapanood nyo to, ano po ang una kong ginawa? Siyempre last month, one month ago, nag-book po ako ng ticket and return ticket. Binayaran ko na rin yung travel tax doon. So via Cebu Pacific app, meron po ako noon. Binayaran ko na siya, return ticket. And then, nag-book na rin ako ng hotel. Hostel yung tutuluyan. And then, yung mga activity na gusto ko talagang gawin, binook ko na rin siya via Klook. So, pinrint ko lang siya lahat. And then, gumawa ko ng D I Y itinerary ko. So, ang mga requirements lang po na hinanap sa akin nung andito na ako sa immigration is yung return ticket, hotel accommodation, activity, if meron, itinerary. So, lang. Sobrang naging smooth lang naman po yung interview sa akin sa immigration. Tinanong lang kung kapag local travel na ba ako. Ah, yes po. Ah, kung sino kasama ko, mag-isa lang. Kung may bibisitahin, wala naman po. D I Y lang lahat. Tapos, pinadictate lang sa akin lahat ng laman ng itinerary ko. Since kabisado-kabisado ko to dahil one month ko tong inaral. Siyempre, nirecite ko. Kahit wala na nga itong printed itinerary, alam ko na lahat yung mga pupuntahan ko kasi inaral ko nga siya kasi first time ko. Solo pa, lakasan na loob, <laughs> guys. Kaya ayun, excited na nga ako. And then, naging smooth lang naman. Tinatakan agad yung passport ko and then happy birthday, sabi ni sir sa office, ni officer. And then, uh, yung palabas na ako ng immigration, may final checking lang. So, hinanap lang ni ma'am yung passport ko and boarding pass. And then, tinanong lang kung paano niya mabe-verify yung C O E na daladala ko. So, tinanong ko kung okay lang yung email. Pinakita ko rin yung email, kung kailan siya sinend at kung sino nag-send. Tapos, chinek niya lang din kung paano mabe-verify yung proof of income ko. I'm, I'm actually a private, private employee, privately employed. So, paano ma-prove? Thankfully, our company, we have online access with our payslip and uh, everything about our employment. So, nakakatuwa lang. So, yun yung pinakita ko. So, hindi ko na kailangan mag-print ng sobrang dami. So, ulit, ulitin ko ang mga requirements natin na hinanap is yung flight. Number two is yung hotel booking, accommodation. Number three is yung travel tax. Pwede siyang i-book kasama ng ticket. And then, kung privately employed ka, private employed, C O E. Yung C O E na pinagawa ko, thankfully, our company, kami yung magsasabi kung ano yung papalagay namin sa C O E. So, pinalagay ko rito yung position, annual income, and date of travel. So, nakalagay naman siya lahat, stated. And then, yung itinerary ko na D I Y lang, and then yung mga activity na nabook ko na via Klook, pinrint ko na rin siya. So, yun lang. Sobrang smooth lang. And then, o nga pala, bago ko makalimutan, yung e-travel din ay hahanapin, and then yung T D A C or arrival card pagdating nyo na Thailand. So, seventy-two hours prior to your flight, pwede na siyang i-access online. Yun lang, so nakakatuwa. So guys, thank you for watching and uh, hope you guys samahan nyo ako dito sa ating travel. Kasama ko. Guys, may rest and go dito sa Clark International Airport. Nakatuwa. So magpamassage muna tayo bago ang mahaba-habang flight. Woo! So ayan guys, boarding time na. Kakabasa ko to sa Facebook ng ano eh. Ilang sandali na lang, makakalakad ka na pa airport. Ayan, nangyayari na nga. <laughs> Nakakatawa lang guys kasi hindi ako nagbayad ng seat pero window seat tayo napunta. Yay! Siya nga pala guys, sa mga napapaisip kung ano ba itsura ng C R sa eroplano. Ayan guys, sinubukan ko kahit di talaga ako na C C R. <laughs> Ayan, ito yung itsura ng C R sa Cebu Pacific, Flying International. First time ko yan kasi nung nakaraan hindi ako nakapag-C R sa Cebu Pacific din. So ayan, masikip lang pala siya. Kakatuwa lang. Ito na nga guys, yung malapit na kami maglanding sa Bangkok. Ang ganda lang and thank God kasi maayos yung lagay ng panahon. Medyo umambon pero okay pa din. And hindi na delay ang flight. Tapos guys, ang ganda ng mga ilaw dito sa Bangkok kahit nasa taas ka pa lang. Sa mga bata nga pala na nabigyan natin ng konting blessing kanina, maraming salamat sa inyo. Yung mga ngiti nyo ang nagpasaya talaga sa akin sa araw ng birthday ko. And sa video na ito, dito ko muna naman tatapusin sa pagdating natin sa Thailand. Kaya mag-subscribe kayo at sasamahan nyo ko sa ating Thailand trip for twenty twenty-five. Bye-bye! Thank you for watching!